Ayan, meron tayong isang unit mga sir na napakalakas yung kanyang uh, lagapak. Takpan mo nga yung tabucho niya. Pe.
Kailangan ko yung tapon niya kasi may narinig yung magatik.
Ayan, oh.
Tapos pinalitan niya ng
Okay, pagka mga ganyan tunugan mga sir,
ah,
ayan, sumasabay sa acceleration. Ibig sabihin, maaaring sa valve clearance or sa tensioner.
anong tawag mo pre nung pinalit? Tapos inirekta niya, yung ano niya, yung manual.
Yan yung munang ano, yung gagawin natin. Kasi pinagawa daw yan sa Caloocan. Mild pa lang yung kanyang uh, ingay.
Ayos na tunog.
After gawin, ayan. Kung ganyan na yung tunog. Kuliglig na, no?
Kuliglig na.
Tunog kuliglig na.
Kuliglig na to.
Sinabayan pa lang nakapipe, kaya medyo nagkahalo-halo yung tunog ng makina. Pero yung pinaka-concern nila yung parang ano, kakaibang, kakaibang sounds. Kaya tanggalin natin itong upuan para makita natin kung anong problema nito. Baka driver lang, ano?
Hindi, alam mo yan, makikita mo, panoorin mo lang yung
Alaga naman sa langis.
Ah,
Alaga sa langis. Kasi baka matulad ka doon. Ganyan din ang tunog niya, no? Kaso nga lang, iba yung tunog niya. Driver naman. Yung sa'yo, ano, parang may nagpapalo ang bakal sa loob, eh. Baka may, parang may nag-iispadaan.
pero hindi pa yung ganyan kahapon eh.
Hindi pa ganyan.
Oo, pinalitan lang nila ng ano yan. May lagatik lang yan na nakikita ko na naririnig ko na kaunti.
Konti.
Tapos, pinalinis ko yung gilid. Akala ko yung belt lang, yung may ano lang, may ano lang doon sumasayad yung pang-belt.
Ah.
Kasi yung nabili ko pang one fifty.
Tapos ganyan na.
Tapos, nung napalitan na, wala naman. Nasabi ng ano, dito daw siya sa tensioner yung problema.
Oo.
Tapos, inano niya, tiningnan niya. Ganun pa rin yung tunog. Pero hindi ganyan na ano, hindi ganyan, ganyan kalala. Nung pinalitan niya nung ano, ano ba yun, pre, pinalit?
Manual tensioner.
Yung ano, yung, ano ba yun, yung Manual tensioner.
Manual tensioner.
Manual.
Manual tensioner.
Basta pag uwi ko sa bahay, ano niya pala ako sa Tutuban, para ako naghihila ng dalawang drum.
Oh.
Hindi ganyan sir yung tunog niyan, pati yung pinalit na ano niya, na ano yung nilagay yan, tensioner, yung isa ng, ano, tinapon ko nga eh.
Ah. Ba't mo tinapon? Ito yung sila nare-repair yan.
Yung,
Sige, check natin. Naka-manual tensioner pala yung nakalagay dito. Kaya yung gagamit nyo, manual tensioner. Maraming mga, marami namang pamamaraan na ano. Or nabibiling may T V tensioner. Andiyan yung sa R S, C B R, one fifty, two fifty. Ayan, pare-paras lang din yan.
May palaw na.
Same laki lang. Yung tibay yung ano, yung hinahanap natin.
Nakita mo yung mga post ng gabi.
Tapos ito na yung ano. Eh, hindi naman manual to ah.
Hindi, ano, ah, technical to.
Wala po.
Tinatanggal mo yung manual.
Andun.
Tina, tinapon ko doon.
Tinapon mo yung manual. Ah, ilagay na yung manual.
Nandito ako. Oo, pinabalik ko kasi.
Eh kasi baka banat na banat yung ginawa doon.
Nandito, boss.
Okay, check natin.
Pakita mo nga, pre. Ah, ay, ninety. Ayos na daw yan, sabi ng pinagawaan ko eh.
Ayan, ito yung kinabit nila mga sir. Manual. Tapos wala yung dito, babaw.
Wala man.
Kaya siguro lumala.
Aywan ko sir kasi siya man ay nagkabit niya.
Gina
Di ko alam kung may nakalagay yan doon. Basta paghugot namin kanina, wala yan eh.
ginawa lang, ginawa lang ng paraan to sir eh. Tapos lost trade pa. Ginawa lang ng paraan to eh.
Oo.
Binintal eh.
Ang bininta lang sa'yo eh.
Tapos binili, binayaran ko pa yan three hundred.
three hundred. Hindi, doble-doble kita.
Ayop na yun.
<laughs> Hindi ka na pumunta sa akin dito. Marami akong ganyan. Pinamimigay ko na nga lang eh. Kasi yung mga pinagtatanggal ko sa ano.
Mura ang pagkakagawa.
Yan. Ito mga sir, pagka ano, huwag kayong gumamit nito.
Mapapamura ka rin mo.
Kung gusto nyo talaga matibay na ano, mga tensioner, yung pang C B R ang gamitin nyo.
Yan nga lang yung ginawa niya. Oh. Ang daming level niya.
C B R one fifty, two fifty, ayan. So, yung, kahit yung C R F, paras lang sila ng ano, ng laki ng tensioner. Yung tibay yung hinahanap natin. Kaya yun ang gamitin nyo.
Eh, ano, lagi, sinasama kasi ko matagal na ng kumpare ko dito.
Oh.
Sabi ko, parang malayo yata yun, pre.
Sa Cabanatuan nga lumayo, La Union pa dumadayo.
Sabi, dami ng malalayo dito pumupunta eh. Kaya kanina, sinama ko na siya.
Sabi pagka ano, ganun pa rin, sigunyal na.
Palit bago. Oo.
Babamakina na daw.
Ibang klase. Eh, ano pa, hindi pa siya sigurado kung ano yung ano niya, kung ano yung titingnan daw niya sa loob, kung ano yung ano, problema.
Hmm.
Babaklasin daw niya.
Basta pagka ganitong ganyan mga tunugan, tensioner, isa rin yung maluwag yung sprocket cam, rocker arm, camshaft, pero yung ibababa mo makina, malabo yun. Kasi iba yung tunog sa loob ng makina. Kahit sabi mong loob, loob din ng makina, kaso nasa labas lang. Hindi yun talagang biyak makina.
Siguro, albularyo yung napuntahan ko.
Magician!
<laughs> Oo, oh, siya dyan.
Panghula.
<laughs> Pera-pera yun.
Taga Quiapo yun. Nanguhula.
Caloocan eh.
Nakikita niya sa panghula. Kaya, ang ginagawa kasi yan, di ba, ikaw, pinapunta ka
Ayan, ito mga sir, ah. Natanggalan natin yung cover. Dito pa lang, may, kahit, kahit tanggalin mo to, makikita mo na dito kung sira yung tensioner niya or hindi.
ha?
Pero ito, nakita ko kagad, oh.
Pati yung mga adik.
Pansinin niyo yung sprocket cam, saka yung camshaft, may gap na, oh.
Oo. Wala na ano.
Ayan, kita niya? Ayan na. Ayan, ayan. Ayan, ngayon, paluluwagan natin yung tensioner niyan. Kita nyo, gagalaw yan. Dapat walang play na ganyan yan, ha? Walang play na ganyan. Kung may play ng ganon, yung up and down, normal lang yun. Pero yung side by side na play, yun po yung hindi normal. Muntikan na tong ano, uh, masabugan ng ano to, ng makina.
Pag halimbawa gusto ko nalilinis ang
Ito, oh. Yan, oh. Sige.
alin ang gagawin mo?
Luwagan mo muna yung ano. <laughs> <laughs> Muntikan, muntik, muntikan ka na. Kunting-kunti na lang, kunting takbo na lang to. Kaya sabi kong sasabugan ng makina kasi mag-uumpugan na yung ano, yung piston saka yung valvula. Pag once na nag-uumpugan na yon, maglo-loose compression na. Pinakamasama doon pag naputol yung valvula, syempre kakalang na yan doon. Doon nabubutas yung ano, piston. Marami yan sa mga, sa mga sa Facebook na nagpo-post ng ganun. Ayan o. Okay, di goods to. Ito, dapat walang play na ganyan. Ayan o, laki o. Dapat walang ganyang play. Yung play na ganon, paatras, paabante, normal lang yon. Kasi play ng uh, tensioner yon. Ito, oh, muntik-muntik na to. Ang laki, ang laki ng problema nito. Kaya ganun na lang yung tunog ng makina. Kaya para mahigpitan natin yan, tatanggalin natin yung water pump, radiator, tatanggalin natin yan. Kasi hindi natin mahigpitan yan kung hindi mo tatanggalin tong water pump. Pero hindi ibababa yung makina. Hindi natin ibababa yan. Kawawa customer, kikita lang tayo. Customer kawawa. Yan, alam na. Ano, i-overhaul na? I-overhaul natin? Mga sisingilin kita ng fifteen mil. Oh, pero pauwiin kita para hindi mo makita yung gagawin namin saglit lang. <laughs>
Gawain ng ibibigay ko eh.
Uh.
Kaya nga eh, yung ganun eh. Balikan mo na lang to sir bukas.
<laughs> Di, joke lang yun ha. Ito lang yung gagawin natin. Ito. Ito, ito. Hihigpitan lang natin yun. Ito. Sana hindi natanggal yung nut. Ganyan. Pero parang feeling ko hindi na matanggal. Andun pa. Oh. Hihigpitan lang. Okay, tanggal natin yung ano, radiator niya. Isusunod natin tatanggalin yung water pump. Ingatan nyo na lang yung ano, yung water joint inlet ito. Saka ito. Kasi nababasag yan. Mali, mali lang ng uh, pagkakatanggal nyo ng tornilyo nito. Kung hindi proper tools yung gamit ninyo, may posibilidad na maputol to. Yan. Kuha na kayo ng dalawang flat screw mga sala. Tapos sungkitin nyo yung ano, yung water pump ng kabilaan. Na parang ganyan, no? Yan. Tapos galaw-galawin nyo ng ganyan. Wala naman pong masisira dyan, kaya huwag kayo matakot. Walang masisira dyan. Tapos isasabay nyo yung water joint inlet din. Ilalabas nyo ng konti. Kasi mamaya ay uh, sobrang matigas. At uh, hindi nagkasabay, mababali.
Okay, tanggal na natin. Ayan o.
Mga twenty yung
Hmm. Sobrang luwag.
Meron ngayon.
Sa Allen wrench, four yung size niyan. Tapos kukontra nyo naman dito. Ayan. Kahit hindi mo na i-top dead dyan. Kasi andun pa naman yung tornilyo. Hihigpitan lang natin.
Oo, natanong ako nila ate.
Baka kulang sa higpit yan. Sa sobrang katagalan din. Tapos sinabayan pa ng manual tensioner. Yan yung sinasabi ko na ayaw kong gumamit ng manual tensioner. Kasi karamihan sa nagmamanual tensioner, ganyan yung nangyayari.
Hindi ko na lang ako sinasama dito ng kumpare niyo. Pero pati ng kumpare. Oo, hindi ko makabisado.
Ayan, four.
Dito man ako banda pumupunta sa ano.
Tapos higpitan lang natin.
Yung Santa Mesa na yun, di ba may ospital dyan na malaki? Yun yun. Ayun, doon lang sa sa kanila. Yung kasi yung marketing namin, lagi ko pinapupunta.
Ayan, higpitan na natin. Kailangan kasi mahigpit ng uh, mabuti yan. Pero pagka sobrang higpit naman, yung pinanggigilan mo talaga, yung ngingiwi ka habang naghihigpit ka, napuputol naman.
Sabi mo, kuya, dalhan mo kami, dalhan mo kami puto dito, dalawang kanto.
Ayan. Okay, nakalubog na yung tensioner natin. Dapat wala siyang play. Yan.
Pero dito hindi pa ako nakakapunta ng
Dapat walang play na ganyan. Na tulad kanina. Dapat ganito.
trabaho ko lang, lang ako eh.
Ayan, goods na yan. Babalik na natin yung water pump. Sa water pump naman, may guide po yan mga sir. Huwag nyo kakalimutan. I-top lid nyo muna dito. Top lid naman dito.
Kailangan mamaya i-search ko yung ano niya para makita.
Yan. Kahit dito na lang kayo magbase sa pan. Kung kuan. So, tapat nyo rito. Yan. Tapos makikita yung guhit. Yung guhit na yan. Tapat nyo dito. Yan. Saka dito. Yan. Pagtapatin nyo lang yan. Top lid na yan. Sa water pump naman, itong guide na to, ito yung timing mark, itutok nyo yan dyan. Dyan. Pagtutukan nyo yan. Tutok nyo dyan. Para pag sinalpak nyo yan, hindi aabante itong ano, itong propeller ng water pump natin. Para di masira. Mga gulat kayo, umingay na naman. Iba yung ingay naman na maririnig nyo after nyo ikabit. Ayan, ibalik na natin yung water pump. Tapos, radiator, cover, yung tensioner, di natin pakikialaman kasi goods pa yan. Saka, pan rin natin. Ayan, meron na tayong coolant din. Kasi, obligado na palit coolant na yan dahil tinanggal natin yung radiator. Mura naman yung coolant kaysa naman ibabalik mo pa yung luma. Eh, baka mamaya may dumi na yun. Ayan, balik natin yung cover. Tapos throttle body. Eh, ito na, sasalina na natin ng ano, coolant. Dahil uh, naibalik na natin lahat. Yan, salina na muna natin. Tapos pandre natin para sumiksik yung or matanggal yung ano, yung bula. Yung hangin pagka ano, magtanggal tayo ng radiator.
Oh, ayan oh. Tahimik na oh. Wala na yung rang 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 rang.
Babamakina, hindi nagbago.
Ayan oh. Oh, diba? Wala na. Ibig sabihin, yun lang yung problema noon. Munti ka nang gumastos ng seventeen.
Baba na nga. Hindi pa tumpay.
Ayan oh, nawala na. Yung pipe lang yung naririnig mo na ano dyan. Ayan, wala na. Munti ka na. Kaya dapat uh, double check nyo mabuti. O kung di kaya, huwag kayong gumamit ng manual tensioner. Munti ka nang mababa makina to. Buti na agapan. Nalalayan kasi dito sa atin. At ayun, pinilit nga ng kumpara niya na dito dalhin. Kaya ito, tinulungan natin. Ayan, nawala na. Ayan, tahimik na tahimik na siya ngayon mga, mga sir. Ayan. Okay na, goods na. Yung kuwan na lang kulang nito. Yung upuan na lang. Kaya huwag kayong gumamit nito mga sir. Huwag kayong gumamit nito. Sisirain ang motor nyo rito.